Mogu-mogu daw guys, sabi ng mama. Pero, buko luko. Yan. <laughs> Hindi siya mogu-mogu, buko loko yan.
Buko. Ano?
Bu buko loko. Basahin mo.
Buko loko?
Oh, yan. Oh.
Ay, oo nga. Buko loko nga.
<laughs> Yan.
<laughs> Lumpia sa mga bata.
Mm. Batang nineties.
<laughs> Parang delight.
Ano to? Parang Yakult. Pero baka cult. Baka cult yan. Ah.
<laughs> Paano ako magpamit?
Iba diga guys. Ang ganda. Ano lang siya? Seven. Wait. Magkano ba siya? forty-four.
Kuya, may binili ka sa akin?
Wala. Sorry.
Din to, pangsabaw.
<laughs> Ito ba? Basahin mo to ba?
Ano yan?
Ano yan?
Ha? Bakul.
Ano?
Bakalot.
Hi guys! Ngayong araw nga pala ay pupunta kami ng mama ng um, Dali. Kasi first time namin mamimili doon. Tapos titingnan namin kung ano yung mga prices nila, kung mura lang ba talaga, di ka ma?
Oo.
Tapos si Aling Maliit wala pa guys, yon. Hindi na namin sinama. Tapos mamaya, alam niyo na mangyari doon, iiyak na naman yan. Ito mga ma, ayan.
<laughs> Dadaan.
Ma, patay ka, hindi mo sinama sa Aling Maliit.
Dadaanan na lang natin.
Mm, sasabihin yun, namalengke kayo, naggrocery kayo, tapos na niyo ako sinama. Iiyak na yon guys. Yan, iiyak si ano.
Sasabihin mo, daya ni Kuya.
Mm, bakit ako? Ang mama sasabihin ko, ang mama.
Oo, ganyan. Yung, yung kuya, hindi ka na isinama.
<laughs>
Kung ano naman ako kasi dadamputin mo.
Eh, oo, puro ka kasi dampot. Yan, ganon, ganon. <laughs> Tingnan natin guys kung anong reaction niya. Pero mamaya guys, dadaan na namin sa Aling Maliit sa kanilang school bago kami umuwi, di ka ma?
Oo, dadaanan.
Malapit na namang mag, ano, mag one forty. Ang init, grabe.
Oo, oo, oo. Sabi kasi nila mura lang doon sa Dali. Kaya try natin. Try natin.
Tara, bilisan mo na kasi mamainit. Oh, magpayong ka din mo. Sabi nga daw nila guys, mura daw mga bilihin sa Dali. Kaya yun, tataray namin ng mama. <laughs> Bale, din na nga pala kami dumaan sa gubat guys. Kasi sobrang init talaga pag doon ka dumaan sa kalsada.
Ay,
Oh. Diba? Sobrang hangin.
kahit mainit, mahangin.
Mm, malamig ang simoy ng hangin. Grabe. Sa inyo ba guys, sobrang init din?
Oh?
Grabe. Taga saan ba kayo guys? Comment nyo nga, summer na oh.
Summer na. Summer na.
Guys, sa gusto mag-beach sa Batangas, sobrang daming mga beach or mga pwedeng liguang dagat. Katulad ng Mabini, Loklok. Basta sobrang dami. Tingloy, lalong Tingloy guys, sobrang dami dong mga ano, sobrang dami dong mga turista, mga mga afam nandun, mga afam, di ba ma?
Mm-mm. Sa Tingloy.
Oo, nandoon. Paano bibilin mo sa Dali?
Eh di yung ating ulam baga ng mga bata, mga frozen, saka mga pagkain natin.
<clears throat>
Siyempre pagkain nyo, ulam.
Ma, sa Dali kasi balita ko yung ano daw, yung mga uh, produkto daw ay iba. Iba daw ang pangalan.
Iba nga, ibang pangalan.
Pero, kaya nga, kung, kung masarap baga digo.
Kaya nga, titingnan natin kung ano nga ang style ba. O, iba nga dun ang gatas.
Iba.
Iba yung shampoo.
Pero masarap daw.
Ang gatas.
Sarap naman, natikman ko din.
Okay, sige. Tingnan natin guys. Tingnan natin kung...
Dahil first time nga natin, kaya nga hindi natin alam.
Kaya nga, meron kasi doon iba-iba na talaga yung ano. Pero same ng lasa ng original.
Pero same din.
Oo. Bali, eto na nga guys. Nandito na nga pala kami sa may kanto para lumiban at sumakay ng jeep. Grabe, napakainit ng panahon ngayon kaya keep safe sa lahat dyan. Inom kayo ng maraming tubig ha. Oh, ma.
Ay, first time. <laughs> Ah, meron din palang ano siya.
Ano kayo mo? Pasok na.
Ba, nakuha na tayo.
Diba? Astig. Go, ma.
Sweet naman mo.
<laughs> Basket na po siya. Ano kang bibili namin guys? Teka, tulad ito guys. Ito. Coffee one, diba?
Hmm, tama iba.
Ito, brown coffee. Coffee one. Tapos ang mga kape nila ganito.
Ano yan, kape?
Coffee one classic, oo.
O yan, kuhanin mo.
Sa tatay. Let's go guys. Um, ito pa oh. Katulad ito oh, forty-five.
Ito yari, oh, yung ano mo.
Tignan mo ma oh. Healthy cow.
Glenn. Glenn.
Ha?
Yung ano mo.
Oo nga, nga ito. Ito healthy cow.
Ano?
Ano yan?
Tinapay, oh.
Ay, ibang tinapay. Brazil cracker. Crackers mix. Bibili rin kami ng tasty.
Kakaiba talaga.
Tapos meron din ditong Kinder Joy pero iba yung pangalan niya.
Diba iba-iba? Grabe naman.
Tama, ano to?
Ano yung tutoy?
Pinoy Fave.
Yan, bili ko.
Parang royal siya.
Mailagay natin sa ano. Tanong mo kung magkano.
Isa.
Tres.
Hindi yan ma. Ito yan, fourteen.
Ano? Ah, fourteen.
fourteen pesos. Ang pricing nila nasa taas.
Ah, magka ano.
Bili tayo nito. Ta- try natin, try natin.
Ah. Try mo.
Ito rin. Ilan ba? Para siyang royal. Tapos, mga noodles.
Yan, gusto ko. Nainom ka rin naman. Ilagay mo sa... Ay, di naman ninapayat na eh.
Oo nga.
Hindi pa isang gayon, oh. Sinakit din naman bukas.
Nasaan kayang ano? Isang ganto?
Oo, kaya din naman bukas ni Nakate. Lagay mo sa ilalim.
Ay. Kate, pag napanood mo to, Kate, yan. Alam mo na kung sinong bumili ang mama. Apple, yan. Bilhin din natin yan, guys.
Sa iyo yung soft drinks. Mm.
Yan, ang mama, yan. Ang dami nang binili, oh. Ano to?
Ano yan?
What's this?
Ano yung tutoy up?
Papol. Pwede ko itong inumin.
Oo.
Try ko nga to.
Try mo din.
Ano itong ano to? Papol, oh. Pero apple flavor. Kaya papol.
Try mo din.
Dalawa.
Yung madali ng tinapay.
Ito ano to?
Yan, royal tutoy.
Lemon lime drink. Hindi to Royal.
Parang Sprite.
Sprite. Sige, try din natin to.
Try mo ulit. Ngayon lang. <laughs>
Diyos ko po, iba-iba dito sa Dahlia, ah.
Ay, ngayon lang tayo nakapunta eh.
Kaya nga.
Ano to?
Mugo-mugo gaya, anong tawag dyan?
Mogo-mogo daw guys, sabi ng mama. Pero, buko-luko.
<laughs>
Yan. <laughs> Hindi siya mogo-mogo, buko-loko yan.
Buko. Ano?
Bu buko-loko. Basahin mo.
Buko loko?
Oh, yan. Ah.
Ay, oo nga. Buko loko nga.
<laughs> Yan. Try natin to guys.
Tig, tig isang dalawa ni Alaysa.
Yan.
O, si Chelsea. Ako, gusto lagi na meron din yung isa eh.
Ano?
Five pieces.
Five pesos. Go. Yan na lang.
Ariel mo? Ikaw na may gusto mo yung Ariel.
Ariel ang akin guys. Ito. Okay na to. Ayan, okay na yun. Tapos, um, ito, popcorn.
Shampoo.
Ah.
Ano to? Knorr Cube?
Oo. Iba na.
Parang ano?
Yan nga, Knorr Cubes nga yan, pero broth.
Baka.
Oo nga.
Ay, ay, beef.
Beef. Beef nga yun, baka.
Ay, yung ano?
Ah, pork. Pork ang gusto mo.
Pork.
Gusto ni Aling Maliit, guys. Seaweeds. Ano pa? Um,
Ito, dalawa na yun.
yan. Ano kaya? Ito. Ano to?
Wala yung tigpag yung maliliit.
Roasted split cashews. Ito. Karao, karaoke. Di ka karaoke to. Karaoke. Ang nakalagay karaoke. Ano to? Ito. Chit. Chicha bars. Chicha bars. Alam, cute naman ito. Chicha bars. O, puno na ang basket, guys.
Ano tong lumpia?
Puno na agad. Yan, lumpia. Mm-mm.
Hmm, lumpia sa mga bata.
Batang nineties.
<laughs>
Lumpia. Ano to?
Parang delight.
Parang Yakult. Pero baka cult. Baka cult yan. Ah.
<laughs> Saan mo ko magpamis?
Diba diga guys? Ang ganda. Ano lang siya? Seven. Wait. Magkano ba siya? forty-four. Bali, dalawa na bili natin guys. Ah. Baka cult. Parang Yakult. Ito, ito gusto ko to.
Yan, ayan. Parang masarap yun.
Fruity Land Strawberry Jam. Ah, perfect yan.
Hmm.
Maganda yan. Masarap yan. Masarap. Guys, ang dami na nito guys. Noodles pa. Ito. Ano ga to? Ah, pasit canton din.
Aray, kanto to, oh.
Meron naman. Meron pasit canton na dyan. Tapos, ito. Mga ganito. Feeling ko mga ganito, ganito.
Saan mo to? Ari, parang pangsabaw to.
Mga beef.
Ari, pangsabaw na tinitimpla, ano?
Oo. Pwede yan. Bilhin mo.
Kanin.
Yan. Dami naman.
Masarap to, sabaw.
Dami na masyado.
Are, ang masarap parang sarap parang hinahanap ko.
Ah, crab and corn. Dalawa. Dalawa yung bilhin.
Nasa kahit kala kaunti-kaunti lang, kaunting mainit lang.
Go.
Ganyan.
Okay na yan. Ang dami na yan.
Ayos na yan, tama na to.
Okay na hindi ka ma.
Oo, okay na to.
Let's go na guys. Magkano kaya to lahat? Parang ang dami naman ito masyado.
<laughs> Hindi, tama lang yun.
Oo, dami oh.
Saan lang ano?
Grabe naman. Diyan ma.
Dito.
Bibili kami ng dalawang walis guys. Mura lang dito, ninety-nine. Ganda.
First time namin magdali.
Opo, first time pa namin magdali.
<laughs>
Magkano kaya to lahat guys? Sa tingin niyo?
Ayoko na magpata.
Sa tingin ko nasa ano to? Um, nasa three thousand. Feeling ko lang. Guys, sa tingin nyo, magkano to lahat? Dalawang basket. Ang dami oh, grabe. Makasya pag ah.
Hindi na kasya, ma. Ang dami mong pinamili.
Wala, magkano na lang? two eight po.
Grabe naman.
two eight. Pero ang dami natin, two eight na.
two eight na, pero sobrang dami na na guys. Oh. Grabe, ang dami na. Uwi na tayo, ma. Tara na. Let's go! Uwi na. Grabe, ang bigat. Grabe guys. Sobrang bigat. Sobrang Latina. Ang daming binili sa Dali, guys. Sobrang Latina.
Daming na, daming nabili natin sa Dali, oh.
Di ba? Ang dami, di ba?
Mm, may frozen na tayo.
Grabe.
Nung tayo namalengke, walang frozen.
Oo, three thousand lang guys. Lahat-lahat. Grabe. Ayan, sobrang dami naming napamili ng mama sa halagang three thousand pesos. Kaya isasakay namin sa tricycle, oh. Kasi napakabigat at napakarami naming naipamili sa three thousand.
Diba?
Sabi namin kay Kuya Driver ay dumaan muna sa school ng Bolo. Kasi susunduin namin si Aling Maliit. Grabe, ang bigat nito. Sobrang bigat. Grabe. Aling Maliit, bilis! Tagal na tagal eh.
Ako yan yan.
Bilis na. <laughs>
Video.
Bilisan mo na. Tama, tinama sa loob, tinama sa loob.
Ba't?
<laughs> Sobrang Latina. Tingnan nyo guys, ang dala ng mama. Oh, hindi na magkandadala. Aling Maliit.
May mali.
Aling Maliit, ano sasabihin mo sa mama? Be.
Ba't ba ano?
Be, ano sabihin mo sa mama, be? Aling Maliit, ano sabihin mo sa mama?
Hmm.
Yun, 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 yun. Aling Maliit, ano sabihin mo sa mama?
Ha? Wala.
Ano sa...
Tabatchoy.
<laughs> Ano, ano?
Tabatchoy.
Tabatsoy ka pala, ma. <laughs>
Hindi ka.
Di niyo ako sinama.
Ayaw ng mama, sabi na nga, huwag ka na daw isama kasi dadampot ka daw, dadampot doon.
Hindi.
Oo ha, sabi ng mama.
Sa Waltermart kayo?
Hindi. Sa Dali.
Sa Dali lang.
Ano sa Dali?
Ang ganda doon.
Diyan lang, malapit lang.
Malapit lang.
Huh? Kuya, may binili ka sa akin?
Wala, sorry.
Ay?
<laughs> Mamaya makikita mo, Beta, mo kaganda ng pangalan ng mga binili ko sa'yo.
Hmm?
Mga, mga drinks, mga ano.
Mm, makikita mo ang binili.
Basta, mamaya makikita mo.
Matutuwa ka sa binili ni kuya mo sa'yo.
Oo. Oo. Grabe, ang bigat nito. Huh. Ah, <laughs> kaya pa guys, ang, la ang layo pa ng lakarin namin, grabe. Aling Maliit, bilis mo, tulungan mo ako dito, be. Aling Maliit, bilis.
Akin na yung bag ko!
Tinan mo, mama, hindi na magkandadala, oh. Ay, oh. Ay, oh, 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 oh. Go, ma. Go, ma. Go, Aling Maliit. Akyat, bilis.
Hindi na nga madala ko yung walis.
<laughs>
Ako na magdadala, malakas naman ako.
Ano?
Malakas.
Hindi ka malakas ha. Dalhin mo ngayon. Dalhin mo yung kulay pink. Yung kulay pink.
Ala.
Maki Aling Maliit, may padala yung kulay pink. Malakas daw siya eh. Ah, go, Aling Maliit. Go, Aling Maliit. <laughs> Kaya mo ga?
Oo.
<laughs> Liit na liit kasi. <laughs> Ano ga? Sabi mo kaya mo.
Sa braso.
Ay, ang braso. <laughs> Mapuputol ang braso.
Ay, ay, nagkasayo pa yun. Ay, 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 ay.
<sighs> Sini ka.
<laughs> So guys, eto guys, ang pinamili namin guys. Tingnan nyo ha. Wait lang. Ito muna, dito muna sa isa.
Nakakapagod.
Ah, Mama, wait lang.
Bumili kami ng nuggets. Oh, ibang, ibang brand ng nuggets.
Nugget!
Mayroon ding tocino yan.
Walang iba-ibang shape.
Tocino. Meron ding ham yan.
Kusina.
Tsaka hotdog. Hindi siya tender juicy ha. Itong all-time, all-time premium hotdog, regular size.
Anong tawa ng pangalan?
one kilo yan. Ito, diba? Grabe. Ma.
Mama, ilagay mo sa freezer.
Oo. Tapos, ito.
Sisto.
Itong Twist O ni Aling Maliit.
Ha?
Oo, sa inyo yan.
Daga sisto yan.
Tsaka ito, Beto na, basahin mo to. Ano to?
Ano yan?
Ano yan?
Ano yan?
Ha?
Diba, iba diga?
Iba.
Papol, papol.
Bakit daga ako?
Ito pa, ma, ito pa pala, maham. Tapos, bumili rin kami nito, oh.
Ham.
Parang siyang lemon lime drink.
Ay, anong pangalan yan?
Parang siyang Sprite, yan.
Baka yung lasa niya.
Tapos, itong Pinoy Fave
Oh.
Five.
Orange, yan.
Royal yan.
Ro hindi siya royal. Bumili rin kami nito ng Coke.
Ayan, ayan! Coke mismo.
Ah, tapos, tapos pineapple juice din, guys.
Ala yun, Mountain Dew.
Pero ibang brand, Sunfruit.
Pineapple.
Oh, di ba ang ganda?
Pahinga ko.
Marami yan. Tapos meron pa dito ba? Sobrang dami na na.
Dine.
Guys, hindi ko na-expect ang three thousand.
Ano to?
Sobrang dami na nabili.
Ito muna. Cheese cupcake? Ha?
Cheese cupcake. Oh, di ba? Bago lang.
Go cupcake yun.
Itong candy lollipop.
Candy.
Itong mega na may frame.
Mega ng frame.
Ano to? Sotanghon. So, ma.
Ito, candy to.
<clears throat> Yan, bumili rin kami nitong Knorr.
Mabibigyan kong isa si Dorel. Diyan muna yan.
Pang ano din to, pang sabaw.
Ito ba? Basahin mo to ba?
Ano yan?
Ano yan?
Ha? Bakul.
Ano?
Bakalut.
Ano?
<laughs> Ikaw nga.
<laughs> Basahin mo ng ayos.
Basahin mo!
Basa basahin mo ng ayos, be.
Baka cold.
Uh, baka cult.
Baka cold. Ah,
Uh, ano sa...
<laughs>
bakit? Di kaya cold.
Oo, oh, <laughs> Yakult nga. Baka cult nga. Iba. Ito rin.
Baka cold.
Ang mga, mga dalata yan.
Ano to?
Dalata.
Star Margarine.
Tsaka tinapay yan. Ah, grabe naman ang binili namin. Sobrang dami, grabe.
Ang daming kongke. Hala, yan.
Ito.
Kinder Joy!
Hindi siya basahin mo kasi Kinder
Kinder Joy! Ha?
Ano basahin mo?
Joy.
Kid Supers. Ay, Kid Surprise?
Ano? Gonat Kids Surprise.
Di ba Kinder Joy ito? Ano yun?
Hindi siya, hindi may natawag, be.
Nasaan yun?
Copy one, yan. Tapos, itong Carne Norte.
Kunin ko nga yung mga candy to.
Daming ano, ano. Guys, sobrang dami ito. Oh, wait lang.
Wow, mog!
Ang dami, oh.
Ah?
Basahin mo, be.
Ah, basahin mo.
Buko Loco. Ha?
Buko loko na.
<laughs> Ano?
Buko Loco.
<laughs>
<laughs> Diba?
Ba't iba na ang pangalan ka mo?
Bok. Yan, basahin mo.
Yan, basahin mo nga.
Ha?
Ayan, basahin mo.
Basahin mo, be.
Buko Loco ulit.
<laughs>
<laughs> Ano, ano, ano sa anong unang tingin, anong, anong, ano, anong, anong, ano mo?
Akala mo ano yan?
Ano? Kala ko bogo-mogo are. Tapos are.
<laughs> Boko Loko nga. Ito, bumili kaming strawberry jam. Yan, titikman namin ito kung masarap.
Ano to? Mama?
Yung gatas, Bear Brand.
Ha?
Joke, hindi siya Bear Brand.
May may binilin ka namin ng ano.
Mga chicharin ano.
This one, charan. Saka lumpia.
Yun, may Kinder Joy pa.
Yan.
Bakit tatlong Kinder Joy?
Bigyan mo nga.
Go.
Wow, kuya, ang dami mong pinamili. Grabe. Yun, lumpia. Meron.
<laughs>
Akin to lahat.
Ay, hindi na. Mamigay ka naman kay ano, kay Sakmo.
Wag na yun.
O tsaka kay ano, Hana.
Wag na yun.
Oh, guys, ayaw mamigay ni Aling Maliit, guys. Kaya guys, salamat sa lahat na sumusuporta sa amin. And don't forget to...
Like, share, and subscribe!
Bye! Ang dami, oh, grabe.
Ito.
Oh, bigyan.